Oh!
Dati pang-anim ako, ngayon pang-lima ako. Sa sunod, pang-apat ako, boy, ah.
Pangalan yan.
Uy, hinila muna kayo eh. Paano mabidyohan?
Ah, video, okay, video, video, okay, ano, fourth place. Yan, ilan yan?
Panglima.
Fifth place.
Dito ako, huli ako, huli ako.
Okay, o, pangilan yan?
First place, first!
First place, hello, first place.
First! Doon lahat ako.
Ah, ito, first, yan, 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 dito.
Dito, gitna, videohan mo ko.
Sabi ko na nga ba eh. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. First place. Press, press, press. O, yan.
Place!
Yes! Ah, si Babagay. Oh, talagang inano na. Yeah.
Habol ka, wala ka man.
Yeah, si Jun Cas, okay.
Third! Okay!
Si Kuya Obet, okay. Kita mo yan, oh.
Karton na lang akin.
<laughs> Woo!
Panlima tayo.
Woo!
Woo! Woo! Karton na lang. Oh, ayos! Alay, pa-picture ka!
Oh, taga-habol. Wala, tanggal takip, tanggal takip. Tanggal takip. Wala, tanggal takip. Oh. Wala kayo, para tasa.
Okay, yes! Mga nanalo! Woo! Ayan, oh.
Ayos na. Pantay, ah.
Okay, thank you, thank you.
Naghintay, sabi ko sa mga.
Kahit hindi nanalo, ay sumasaya rin naman naman yun.
Kahit sarsa.
<laughs> Ito, okay lang yan.
Oh. Nakakuha kami ng tasa.
Basta,
<laughs> Tasa, tasa.
muna kasi wala akong, kulang pera ko. Nagbawas ako kanina eh.
Tasa.
Wala na nga eh. Nabawasan ko na eh.
George, pwede ma, George.
Tayo, tayo, tayo.
Hindi, igano mo. Yan.
Ganun pa rin. Okay, one, two. Isa pa. Isa pa.
Ay! Kuha na. Kuha na.
Ah, yung ano, kasyo, kasyo.
Sabi ko lang, dito na ako putang. Atay kayo doon. Oh, sige.
Nabutan ko na sandaan.
Thank you, thank you, idol.
Ay, ito, ito.
Oh, di ba? Ayos, oh. Kita mo yung isang laki na nga yan, tangan. Iko, ito ko, ah. Ba? Oh, thank you, thank you, thank you. Next time, my idol.
Ano kami, ulan eh.
Okay, okay, okay. Ingat, ingat, ingat. Okay, go, go na.
Tambam dan tadam dan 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 dan. Chop rice. Ikaw, isa ka ring ano ah. Hindi ka nanalo.
Nanalo ako 50.
Okay lang, at least masaya tayo.
Masaya.
Last pa ako.
At least naka ano ka naman eh.
Buti nga nasa
Thank you, Idol, thank you.
Tatlo kontra anim.
<laughs> Tatlo kontra.
Last pa kayo na ano ko, oh.
Mabuti nga ito, inuutusan ko si Aling kung hindi.
Eh, alin wala. Anim.
Ay, sige, Aling oh.
Habol naman ito. Puta ko habol.
Mabuti nga inuutusan mo, kung hindi, alalo na.
Si Tatang, si Tatang.
Ito to. Oy, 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 boundary na yan, oh.
Wala na, kinuha na nitong animal na to, kinuha na. Wow, nakapanglima pa! Nakapanglima pa! <laughs> Nakapanglima!
Ano? In fairness mo rin, malaki po preo. Pero pag isa maningil dyan, yung nagbibigay.
Wala na.
Yari tayo dyan.
Dahil sabi ko pangatlo na ang kukunin ko na lang dahil ano.
In fairness maganda malaki po preo pag naningil. Yung nakapula na nagbibidyo. Pag naningil.
Wala, naipit.
Wala.
Oh, hindi ako. Ano ka mga ka? Hinay-hinay ka sa mga salita mo ganun ha. Baka mamaya.
Hindi nun mo, pero binigay yung pang-inom naman natin.
Yeah.
Ah, yeah.